Ayan na, eto yung naganap na palaro with Bank of Commerce staff nung nagdagat kami with the team. Siyempre, bago magsimula ang lahat, eh, nagtitipon-tipon na muna kami para sa prayer. Apak! Sino ka dyan? Joiners yarn? So, running one year na nga pala ako next month na wala sa B O C pero inimbitahan pa rin nila ako. At ayan, nangunguna pa sa kainan. For the distribute na nga ako ng mga utensils, Emmy. Dahil after nito ay maglalaro na at ito yung unang palaro namin. At laking tuwa ko nakagrupo ko sila Sir Dan, mga malalaking tao ang kasama ko. <laughs> Mukhang lugi yata ako dito sa pagpasok ng garter dito. Ayan, ang haba ng linya. Hala, sige, doon na kayo sa mainit. Dito lang ako banda.
Sige, tunol.
Yes, ganito ako kajologs pag komportable ako sa mga taong kasama ko.
Ready!
Madam, sana all maglalaro na po. Nakikipagchismisan ka pa.
Sige, go!
Oh, careful, iha. Ang ilong mo, baka matamaan. Ba't ka kasi may sombrero? Oh, ganyan ka teamwork ang grupo ko. Siya rin yung nagsuot sa kabilang player. Eto naman si Sir Dan, tuwang-tuwa ako. <laughs> Ang laki niya pero uso niya. <laughs> Ito naman, ang bilis sumuko.
Dito, dito.
<laughs> Ayan, sa pangalawang laro, hindi ako makasali kasi may kailangan pa ganyan-ganyan yung nguso eh. Hindi ko pa masyadong kayang yung ganyan kasi yung ilong ko magmo-move din. So, ang ginawa namin, nakipagchismisa na lang muna <laughs> kami. For the support na lang kami sa kagrupo namin. Ayun, no, partida bagong kasal yun. Ang galing ng nguso-nguso. Ayan, no, tawang-tawa kami. <laughs> O, kasi yung mga tumawa, uy, ang daya, ang daya. <laughs> Eto naman si Sir Richard, oh, effortless yung nguso niya. <laughs> Inuubo na ako dito, kakatawa, Diyos ko. Eto naman si Sir Sia, ako nahirapan sa posisyon ng panya. <laughs> Up here. Mami, kaya mo yan. Wow, ang galing. Eto naman, nahiya sa camera, may patalikod-likod pa. Representing our B O O, ang galing din palaban. Eto talaga favorite ko si Sir Dan. <laughs> Lumaban. <laughs> Lumaban. <laughs> And yes, for the chismis pa rin kami, oh, diba? Tuloy lang kayo sa laro, guys.
Ah, tindog sa ayo, ay, magana tindog. Hawak, mira. Ah. Ah, hawak, mira.
Oh, muntik nang maghalikan. Ang bilis na kailag ni Ma'am Gretchen.
Close ang eyes, ha? Ah, three hundred pesos. Bato, bato, pick.
Bato, bato.
Si Chick. Si Chick. Wala na, one fifty, one fifty.
For three hundred pesos na ni.
At dahil walang music, ako na lang kakanta. Ta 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 ta. Grabe, napakapalaban ng bilis. Yung mata na wala na.
Sus, bantog ra. Go na na na. Pagdali.
Ayan na naman si Sir Dan. <laughs> Ang pab-
Mali ang pagkakao.